Laki na ho. Lah. Yun. Yun. Bigla mga ka-vloggers na ano. Pangyayari. Pangyayari. <laughs> Sinibaran tayo. Nasa balde ko ang camera. Kinuha ko sa balde. At hindi ako nag-video sa umpisa at magpo-full memory na ito. twenty-six minutes na lang, full memory na. twenty-six minutes na lang ang kaya niya i-record sa memory. Kaya pa ito. Yung sa masampa. Latak ito mga ka-vloggers. Ang oras natin ay alas kwatro ang hapon. sixty. Di pa ang lalim nito. Si parang Jeffrey nakaka ano lang din, kakabira lang din ang pasibad niya. seventy daw ang lalim ng ano niya, pasibad. Ito sixty. Hilab na tulinganin ang pain ko. Naubusan ako ng pusit. Matumal ang pusit. Ilang piraso lang huli ko kagabi. Mamaya mamumusit na naman. Grabe kasi ang pakoy. Kadari ako kanina na umaga ay binibirahan ng pakoy. Walang ligtas. Bawat bira ko ay inaabangan ng pakoy. Pag magandang tama ng magandang tama ng Chicago sa bunganga ng ano, bunganga <laughs> bunganga ng nguso ng ano, pariles, hindi na natin gansuhan. Pero ang ganso nakahanda lang din yan. Kaya kung medyo masama ang tama, kaya gansuhan natin. Kasi sayang. Parang tatabi kami bukas mga ka-vloggers. Bukas na hapon yata. At tuloy pala yung bagyo. Tuloy daw, tuloy. Sabi sa radyo. Ang timo namin ay isa na lang, nahulog yung isa. Oo, size. Tsambahan. At tsambahan gyapon. Tanong si Paring Berto.
Yan, malapit na. Ang lagdong. Galing dito sa ano, sa mga nagtatanong doon sa sa ating YouTube. May mga nagtatanong dyan na viewers natin. Ito. Galing dito sa tingga na ito. Mayroon naman ano, kung tawagin ito sa aming panintro. Ang haba nito ay dose, di pa. Ito. Ang laki nito ay one twenty. one twenty na strong. Tapos ano na naman? Sibol. Yung ano, sensor. Galing na naman dyan sa sensor. Yun na yung pandulo. Kung tawagin ay lu luay. Isang rolyo ang kinabit ko dyan na Pioneer. Alanganin kasi ang Pioneer putulin ang isang rolyo kay Wexi na. Gawa ng isang rolyo na yan ay sixteen D pa lang. Pag hinati ko yung isang rolyo, Wexi, bali walong di pa lang. Kaya inisa ko na. Kaya sixteen D pa ang ano nito, pandulo, yung luay. Sandaan na Pioneer ang luay nito. Magandang Pioneer, original. Hindi ko lubutin. Ayan o. Yan yung sibol. Ewan ko kung anong tawag sa inyo nito. Kasi sa Masbate ang tawag nito sa amin ay bearing. Bearing. Dito naman sa Tagalog, pag bearing ang sabihin mo, baka bearing sa sasakyan. Medyo maganit-ganit nito kaysa kahapon natin na pasibad. Yung pasibad natin kahapon ay malambot yun. Malambot birahin. Ganito lang pagbira ng ano, tuna. Naranasan ko naman ka-vloggers magbira ng ano, malaking tuna. Nung nakaraan ano, season ng bultuhan, two hundred twenty kilos. Dalawa kami ni Unad nagbira dito sa aking service. Nasa ano ko yon, YouTube channel ko, naka-upload. Tangalin tapat. Isang oras lang namin binira. Namatay kaagad yung ano, isda. Nasampa namin ay patay na. Pasibad ni ano yon ni Unad. Dito lang binira sa service. Service ko. Atlantap. Dito din yung sa ano namin. Private sa Zero City. Di namin sukat akalain na ano pala yon. Multuhan pala yon. Alam namin ay big eye lang ng mga nibintahan. Nung nasampa, laking gulat namin kay. Ayan na, malaki, oh, malaki mga ka-vloggers. Malaki na oh. Ala. Ah, banati. Thank you. Gandang sabit. Kaya di ko na ginansuan. Gandang kasingsing oh. Gandang tama. Kung mga ganyan tama ay tamang-tama yan. Hindi na natin yan sugatan ng ganso. Malaki na. thirty na ito mahigit. thirty-one. thirty <laughs> mahigit ay. thirty-one. Yari na. Thank you Lord sa biyaya. Sana madagdagan pa. Yan. At ayusin muna natin dito ang ano. Ay, hindi ko na ipasok dito. At maano pa yung paing ko, madadaganan. Tuhugin ko na lang dito. Tuhugin ko ng lubid. Kasi hatid ko sa motherboard. Madadaganan na natin mga ano, pain. Otso. Trentahan na mahigit. Ewan lang kung papasok sa tuna. Ang tuna kasi ay thirty-five pataas. thirty-five kilos pataas. Pag thirty-four pababa, junioran. Sinya si parin Jeffrey kung big eye daw. Sabi ko hindi. Good. Tunay.
Iba ang presyo mga ka-vloggers ng kung tawagin ay junioran. Ang junioran ay thirty-four pababa. thirty-four hanggang twenty kilos. Junioran yan. twenty kilos pababa naman hanggang ten ay bulong-bulong. Bulong-bulong ko yan kung tawagin sa amin. Iba na naman ang presyo na yan. Mas mababa na yan doon sa junioran. ten kilo naman pa hanggang pa limang kilo. Cute. Cute ang tawag na yan. Kasing cute. Kasing cute mo na nanonood. Ah. <laughs> Pag singkuhan pa ano na, papunta sa dalawang kilo, ang tawag niyan ay karaw. Kilo pin. Pag isang kilo lang, ay bangkoy-bangkoy. Hanggang kalating kilo, bangkoy-bangkoy yan tawagin. Pag one fourth lang, ay pirit na yan tawagin sa amin. Pirit. Pirit. Ang daming tawag, no? Daming pangalan. Area. Dami mong yaw-yaw. <coughs> Uy. Ang bahayan nito ay one twenty lang na ano, fish brand. Original ito mga vloggers, itong bahayan na ito. Ang kilo nito sa Dinahican ay one two. Pero sa Jinsan mura lang ito. Parang eight hundred yata ito sa Jinsan. <coughs> Ayan ating isda, oh. Buwan ng mga August ay September. Yan, malalaki ng isda dito. Mga tag forty kilos ng isa. Wala. Ayun na. Okay. Yun, tirik na. Atin na padlasin ang batoy. Ding ang bato. Padlasa.
Birahan muna natin ng mga ganyan para makahabol ang hulak. Sabay padlas. Okay. Oh. Bigyan mo ng swerte nang makadagdag tayo. Pangapat ko ito mga ka-vloggers. Yung dalawa huli ko sa ano ah, tambo-tambo. Yung dalawang piraso. Medyo maliit yon. twenty, tapos ang isa ay mahigit twenty. Mga abot din siguro yung isa ng ano, mga twenty city, ganyan. Yung isa ay mga twenty lang yun talaga. Yung una kong huli. Yun talaga pinasiguro ko yung pagganso, gawa na maliit lang ang nylon. Hindi yun huli sa ganyan. Kaya pinasiguro ko talaga pagganso yon. Tapos ang biwas na yun ay ano lang, Norway. Ayan oh. Ayan ang biwas na yun oh. Ito pati yun, ang pain na yun. Yan yun, yan yung pain ko na yun. Oh, ulo-ulo niya plastic. Ako lang may gawa niyan. Ang biwas na yan ano, numero seven na Norway. Ang kulay ng pain ay lima. Ay lima ba yan? Parang anim. Violet. Violet, pula, orange, pink, itim. Ah, lima nga. Lima. Limang kulay yan. Pinaghalo-halo ko lang. Ah, habang nag-antay tayo na si Parin yan, sana si Parin niya, ihatid muna natin itong isda sa mother boat para mailagay sa budiga. Kung si Barin man yan, di sisigaw na lang yung mga tropa. Makikita man yan nila.
Nagabigay? Ay, marinig ito mo yun.
Maiksi ang fiber ko.
Ha?
Di maiksi bagay ito?
Ilabas yung fiber siya.
Di matakpan.
Doon ka dulo, pati doon ka dulo. Kana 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 kabila kay ipit ta.
Di matakpan. Nagpalit baga kami parang Jimboy ng fiber. Yung mahaba yung naro sa kanya. Baintihan niya dito hindi kasya. Bluepin siguro ang kasya dito. Trentahan.
Ah, balik sa padayran eh.
Wala. Trentahan.
Tahan. Trentahan.
Nagawa ka na ng episode eh?
Eh, robot, robot, robot.
Saan pa ka?
Dili. Ano may area ko dito?
Wala, hapitan ko na.
Opo.
Buwa. Bot, bot.
Libaran mga kablogger si Paring Berto. Ano, ikot-ikot ang pataw. Binira ko na yung inariya ko kanina. Panibago na naman ito. Kailangan talaga ay area bira at bagong ano, bagong padlas ang sinisibad. Pag matagal na nakababad, wala nang ano bisa at wala nang ata. Ta, hindi niya nakuha. Lumampas siya, lumampas. Okay. Padlasin na natin ba to? Tirik na. Yun. Yan, bigyan mo ng swerte. Yaya. Kita natin pa rin Berto. Mahaba na takbo nito at matagal niya nakuha. Lumampas siya, lumampas. Pag sunggab niya. Tingnan-tingnan din natin baka iba rin. Buhay buhay yan pare. Buhay buhay. Latak. Ah, hulab. Hula, hulab po to sa ako.
Ayaw na pusit, ha?
Hilab po to sa ako.
Ayaw na pusit ay.
Ayaw nga ng pusit. Ano lalim?
Minta.
singkwenta, mababaw na no. Haba na takbo niyan. Haba na takbo kaya di mo nakuha kagad. <laughs> singkwenta na lalim. Pulon-pulon na natin ito mamaya. Natin area. Gawin natin ito singkwenta na rin. At sixty pa rin itong area ko. Habang palubog ang araw, pabaw, pa, pabawas tayo, pabawas. Pag sa umaga naman, habang pangat ang araw, padagdag ka ng area, palalim. At nalalim yung isda pag mainit na masyado. Kaysa ka sa umaga-umaga, ay Full memory nito ng ating ano. Hindi pa tayo nakapag-transfer mga ka-vloggers at busy-busy nga. Puyat. Pag akyat sa alas otso ng gabi, wala na, hindi na maka asikaso pag-transfer ng video. At puyat, pagod, maghapon sa baba. Pag may pera nga ako na ano extra, ibibili talaga ako ng memory na mataas, yung ano, yung two five six, one two eight lang kasi itong aking gamit. <coughs>
Bukas.
Bugas-bugas ba kay madalang pa ang sibad. Mayroon akong paspasan kay paspasan po na bira.
Oo. Pina pare, kamera pare.
Ha?
Para mabidyo.
Trentahan na?
Ha?
Trentahan na nasi ba dito?
Ano kinan sa'yo?
Trentahan.
Trentahan?
Oo.
Malalim pa man, naubog naman eh.
Ah, barilis na.
Sino mo?
Barilis na pare.
Ha?
Barilis na.
Marilis na pare.
Barilis na na. Maayo. Kay paramdam na ang dagko. Abot ang pinsa sibol. <laughs>
Langas man ni kayo eh.
Ha?
Langas kayo.
<laughs> Nya kay istorya niyo bungol. <laughs>
Sige, pati ko po sa ako ah. Pare, kinain ka doon. Ay, trentahan lang. Matagpo na ino. Hintay kay.
Dako-dako na.
Trentahan.
Dako-dako na. Yun. Mm, mm. <laughs> Hmm. Hmm. Kuripsaw.
Kabidyo.
Di na mukhaon sa pusit. Murag kalata na ko ba? Naubos na lang pusit ko. Ta.
Ubos na lang akong pusit, wag.
Pasok lang yan ani.
Ha?
Haba pala yan.
Mahaba pare.
Pasok lang oy.
Ha?
Pasok lang. <laughs>
Huwag gani, makita yung buntot.
Oo, sa dire okay. Di matakluban. Ay, di ko isulo dire kay dulong sa mother kay di matakluban.
Ako na no, di matakpan.
Di matakluban na ang buntot dire oh.
Yan yun ang dating fiber natin.
Oh.
Agoy, dili, lampas talaga yan.
<laughs> Oh, isang metro lang haba nito.